Hello everybody! Ayan, so today's video mga langga, nahalongkat ko to itong mga relo dito, no? Sa closet ko. Na napakarami pa pala, may mga relo-relo pa pala dito na magaganda rin ang quality. Di ba na hindi ko pa napamigay? Oh my gosh. Tapos sabi ko kay Roberto, anong plano mo sa mga relo mo? Ayan kay Roberto, may Fossil watch. Ayan, meron siyang Timberland, meron siyang Armitron. At itong madalas niyang ginagamit. So, ang iba dyan, mga wala ng battery, no? See, ang tagal na naka-stack. So, natigil na siya, nanahimik na siya, wala na siyang battery. Ayan, ayan, ayan. So, sabi ko kay Roberto, anong plano mo? Hmm. So, sabi niya, pwede na natin niyang i-dispatcha. Diba? Ayan pa mga relo. Alam niyo ako guys, ang hilig ko talaga sa relo, no? Ang hilig-hilig ko sa relo. Ayan, may mga Anne Klein pa dyan ng mga watches. Regalo sa akin ni Roberto. May isa pa dito, diba? So ako, mahilig talaga ako sa watches. Kaya as you can see, ayan. This is one of my favorite, the Versa Versus Versace. And this one also, the Voluba. Hmm? So yan, iba dyan sa akin. Ito, this is my Fossil watch as well. Ayan, that's my favorite watch too. So, ang sabi ko, anong plano mo dito? Kasi wala na mga battery. So, ang sabi niya, hahanap daw ako ng pwede namin pagbibigyan na naman. So, ipamimigay na naman namin yung mga relo na yon. So, bukod doon, may mga brand new tayo. Di ba nakita nyo na naman? Ayan, nakakalat, Invicta, Invicta, tsaka yung mga uh, Ellis, no? Ah, yan. Yan. Tsaka ito. Diba, these are really good. These are beautiful. These are amazing watches. Diba? Napakagaganda. Diba? So, ito yung mga relo na pinapakita ko last time. So, ang dami-dami. So, sampu yung Invicta, mga langga. We have ten. Yan, we have a total of ten Invictas. At saka yung, um, ito, no? Uh, Perry. Yan, this is really amazing. May lagayan. Maganda ang lagayan niya. Perry Ellis. Ayan. So, may lagayan talaga siya, which is more presentable pag ipinamimigay natin. Diba? So, so yun yun. No, maghahagilap tayo ng deserving kasi magaganda naman yung relo ni Robert. Ayan siya. Ayan. We have Fossil Watch. We have Timberland. And we have Armitron. And we have another Armitron here. So, magaganda yung quality ng relo niya. So, apat yan. Kung sino man ang maswerte, maswerte na kayo. Dahil pipili talaga ako ng pagbibigyan nito na alam ko na matuto talaga magpahalaga ng oras. Remember, time is gold. This is once again your host, Angela Algie, the, has, the wife of Robert Algie, and we are the host of Makulay na Buhay U S A Life. We love you, everybody. Thank you. Mwah.